Ang nakikita nyo po mga idol ay air tank ng Mercedes Actros. Sa Mercedes truck po yan. Ayan. Dinala sa akin, butas. <laughs> Siguro may nasagi siyang bato o bakal, kaya nabutas yung tangke, inabot. So, we-weldingin natin. Pinagagawan sa atin ng paraan para magamit uli. Okay? At medyo may kamahalan din naman ito kapag binili sa market. Sa air tank na ito, dito pumupondo yung hangin na kinukuha para i-apply sa preno. Dito kumukuha ng hangin na ginagamit sa preno. So, napaka-importante nito sa sasakyan o sa truck dahil kapag ito ay butas, nako, mawawalan ka ng preno. <laughs> Buhay ang kapalit dito. Kaya, okay, start na natin ang paghihinang mga boss. So dito mga boss, winelding ko muna yung butas ng tangke. Okay? Ayan o, pakikita ko sa inyo. Ayan, welding ko muna yan. Wala nang butas yan kung tutuusin. Pero since na importante at napakahalaga ng tangking ito, minabuti kong doblehin o doblehan ng kapirasong turn sheet yung butas para sigurado ang kaligtasan ng driver na sasakay dito.
Ayan. Natapos na rin natin, mga boss. Tingnan nyo. Para kayo na ang humusga. <laughs> Ayan, oh. Mainit pa eh. So, ang gagawin ko lang, palalamigin ko yan, tapos ite-testing natin para malaman kung may butas pa to, wala na. Pero wala kasi akong panara nito eh. Baka ipakabit ko na lang to. Total, sure ball na naman to. Alam ko sa sarili ko, sure ball to. <laughs> Eto na. Ito na yung ginawa nating tangke. Nakakabit na. Yeah. Ayun. <laughs> Nakakabit na siya. Pinapu-full tank ko yung hangin para malaman kung may singaw o wala. Pondo ng hangin yan para sa brake system. Kaya pag may butas, delikado. <laughs> Mawawalan siya ng preno, di ba? Ayun. Mercedes Actros. Ah, wala. Ayun, Actros. Ayan. Sino?